Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, MNLF combatants mapayapang pinauwi matapos magtipon at magdulot ng pangamba sa Cabatangan, Zamboanga City. Fried chicken vendor sa Cebu City, patay matapos barilin sa sidewalk. Walong pangalan ng bagyo na may matinding pinsala noong 2024 hindi na muling gagamitin ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Makaraan ng ilang araw na tensyon na dinulot ng presensya ng Moro National Liberation Front o MNLF na disperse at naiuwi ng mga otoridad ang nasa 200 miyembro nito na nagtipon sa Barangay Cabatangan, Zamboanga City upang iparating ang kanilang hinaing sa pambansang pamahalaan. Kasama sa grupong ito ang 92 MNLF members na pansamantalang nanatili sa isang pribadong pag-aari ni MNLF Governor Chairman Salip Ijal Alimuddin matapos ang utos ng lokal na pamahalaan kasama ang pulisya at militar na mapayapang i-disperse ang grupo, agad silang inihatid pabalik sa kanilang mga lalawigan. Lula ng dalawang sasakyan ng PNP, inihatid ng grupo patungong Pagadian City. Dito tinanggap sila ng iba't ibang unit ng otoridad para tuluyang makauwi sa kani-kanilang mga bayan. Ayon sa ilang MNLF members, wala silang intensyong magdulot ng kaguluhan sa lungsod. Naghintay lamang umano sila ng schedule para sa kanilang pagbiyahe patungong Sulu bilang bahagi ng posibleng integration program ng pamahalaan na ipinangako sa kanila. Patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang sitwasyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod. Dead on the spot ang isang fried chicken vendor matapos barilin sa F. Ramos Street, Barangay Santa Cruz, Cebu City kahapon. Kinilala ang biktima na si Jade Mark Dungog, 27 anyos, na kamakailan lamang ay nakakuha ng permit para magtinda. Bandang alas 12 ng tanghali habang nagluluto at nagbebenta, may lumapit na dalawang lalaking nakatakip ang mukha. Ayon sa isa pang vendor sa lugar, isa sa mga suspect ang nagtanong tungkol sa presyo ng manok. Matapos sumagot si Dungog, agad siyang binaril ng suspect. Sinubukan pang tumakbo ng biktima ngunit hinabol siya at di umano'y pinukpok ng baril sa likod. Mabilis na tumakas ang mga salarin sakay ng isang Honda Beat na motorsiklo. Ayon sa pulisya, iniimbestigahan nila ang posibilidad na may kinalaman sa relasyon ang pamamaril matapos makatanggap ng banta sa buhay ang biktima mula sa mga kaanak ng kanyang ka-live-in partner. Patuloy ang investigasyon ng Abellana Police Station kabilang ang pagsusuri sa CCTV footage upang matukoy ang mga suspect. Tinanggal na ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang walong pangalan ng bagyong Aghon, Enteng, Julian, Christine, Leon, Nika, Ofel at Pepito dahil sa matinding pinsalang idinulot ng mga ito noong 2024. Ito na ang pinakamaraming inalis na pangalan sa isang taon mula nang simula ng kasalukuyang sistema ng pagbibigay ng pangalan sa mga bagyo noong 2001. Sa 2028 pa gagamitin ang mga bagong pangalan na Amuyaw, Edring, Josefa, Kidul, Lekep, Nanolay, Onyos at Puwok. Ayon sa PAGASA, tinatanggal ang pangalan ng isang bagyo kung nagdulot ito ng hindi bababa sa 300 pagkasawi o 1 bilyong pisong halaga ng pinsala. Patuloy ang PAGASA sa pagbabantay at paghahanda laban sa mga paparating na bagyo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. Showing po ito on March 5. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.